Guys, welcome to my channel guys. Magtula ako ng manok para sa aking pananghalian. Kasi guys, kahapon lumabas ako, binigyan ako ng gulay sa aking kaibigan. Ito, beans, tapos talbos ng kamote, tapos malunggay. Kaso ang panakot natin guys, sibuyas lang, wala nang iba. So may manok tayo. Ayan, manok, dalawang ano lang. Ito lang at saka paa, pakpak ang lutuin ko. So mag-ano na tayo ngayon. Ito guys, mag-ano tayo ng, ayan, binigyan ako guys, ang bagong pitas to guys, galing ng farm. Bagong pitas, binigyan ako sa kaibigan ko. Ang dami nilang ganito, may amo kasi niya, may farm eh. Mga gulayan. Kaya pagka mag-harvest, binibigyan ako. Binibigyan kami mga barkada. Daming binigay nila. Dami to guys, dami. Hmm. Lulutuin ko siya guys, ganito kadagko. Ganyan lang kadagko. Gusto ko ganyan kadagko para inikain, kakakakak. Hindi ko na hatiin. Ito ang gusto ko talaga guys, mga gulay. Dinamihan ko guys kasi dami eh. Yung iba naman, eh, gisahin ko lang yun. Gisahin ko, lalagyan ko ng manok. Makailang luto pa ako noon. Pinakapaborito mo kong mga gulay. Kahit walang halo, gisa lang yan. Tama na sa akin. Ulam na yan. Putol. Fresh talaga siya guys. Napagkabata. Fresh na fresh. Hmm? Fresh na fresh na gulay. Napagkaano talaga sa gulay. Jackpot ako sa kaibigan ko. Binigyan ako ng gulay. Palibasang dito pag binibili, hindi fresh. Hindi ganito ka fresh. Gusto ko lang doon prito.
Simutin natin guys kasi sayang. Bihira lang to. Bihira lang to. Ngayon lang. Sa sunod na araw, wala na akong ganito. Hintay na lang ako tutubo yung ano ko tanim. Tatanim ko yan mamayang gabi. Itong malunggay guys, hindi natin ito matatanim kasi hindi naman matutubo itong takway. Ito lang, itong kamat, kamote. Tatanim natin yan. Itong malunggay guys, malunggay na pagkadami din. So hindi natin siya ubusin, hatiin lang natin. Tira ako para next. Tira ako sa sunod salad. Hindi ako makasalad ngayon kasi walang kamatis. Itong malunggay din, hatiin ko din. Itong malunggay guys, lagi ko binibili ang nanay ko dito. Pero minsan hingi ako, minsan nahiya na rin ako kasi gusto din nila ito eh. Sarap talaga tutula. Ayan guys, hugasan natin ng maayos. Hugasan natin maayos. Kasi may mga ano to, may mga chemical. Sa bagay, yung tinanim na talbos sa kaibigan ko, walang chemical to eh. Kasi sa bahay lang nila. Pero yung malung ay, oo, malunggay din, wala din. Malunggay, wala din chemical to. Hindi niya nilalagyan ng ano. Tanim lang niya sa bahay.
Naminyas ba? Hindi ko alam kung anong saha itatanim dito sa ano. Hindi ko maano guys. Dumidikit. Itong ating ano, ito ang may chemical kasi sa uh, farm to eh. Sa farm. Pero yung malunggay at saka talbos, walang, walang chemical yan. Kasi walang kamatis. Sibuyas lang talaga. Ayan. Hindi ko damihan ng sabaw. Ay. Sibuyas natin, lakihan na to itong sibuyas. Mga malalaki to lahat. Ganyan lang, hindi natin masyadong damihan ng sibuyas. Basta, malasa na lang yan. Kuluan natin guys, para makulo. Ito yung manok guys. Ayan ang manok. Pagkulo yan, ilagay natin yung manok. Ayan na guys, ilalagay na natin yung ating karne. Ah, karne, manok pala. Manok pala.
Guys, sarap ng luto natin, oh. Nilalagyan ko na to ng asin guys at saka bitsin. Yun lang ang timpla natin. Tapos lagyan natin itong Baguio beans. Ayan. Malalaki. Kasi gusto ko pagkakain ako, yung tug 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 tug. Ganyan. Hindi ko na hiniwa-hiwa. Liitan lang yan pagka tayo magluluto na may mga bata. Pero sa ako lang naman, okay lang yan. Yan, takpan natin ulit guys para mag-ano siya, maluto. Na siya guys, luto na. Hindi natin ano kasi masyadong malalata pagka ano, hindi masarap. Ilalagay na natin ang ating talbos. Ang ating talbos, ayan. Inulit-ulit ko paghugas yan guys. Pinalitan ko na tubig kasi para talaga matanggal yung buha, ano. Abog kasi masyadong maabog dito. Ayan, malinis, malinis, malinaw na malinaw. Ayan, ilalagay na natin ang ating kamote. At saka talbos. Napakasarap nito guys. Walang, wala siyang ano talaga, walang mantika, wala lahat. Fresh na fresh kasi ang gulay, fresh na fresh ang gulay. Lahat simutin natin guys kasi sayang. Pag sa probinsya natin to guys, marami to. Pag ganito, itatapon na natin, pero ako hindi. Kasi ngayon lang to. <laughs> Ngayon lang to siya. Simutin ko kasi sayang ang ating gulay. Sige. Tama na guys. So, tama na. Baka masimot ko pa yung mga abog. Ayan na guys. So, palutuin natin siya muna guys. Bago natin tanggalin sa tubig. Isang pitik lang yan guys. Isang pitik. Ang ating ano, lutong-luto na. Hindi ganong maraming tubig guys kasi walang ano, maraming sabaw siya. Ayan. Pag maraming sabaw, ako lang ihigop. Baka maabutan tayo ng takpan natin muna guys. Para ano. Una, i-off na natin kasi ma-overcook. Ayan, ilalagay ko na sa lagayan kong pinggan. Tapos, magparto na lang tayo kakain mamaya. Ayan siya. Sarap guys. Ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng sadya ko lang talaga to. Kaya gusto ko ganito kalaki. Sadya ko talaga yan. Kasi ngayon lang ako nakaluto ng ganito. Sarap. Sarap pa. Lalo na sigurong manok na ano to guys. Manok na Native. Naku, napakasarap. Kasyang-kasya siya sa ano guys. Lagayan. Tama lang ang sabaw. Hindi masyadong maraming sabaw. Nakahigop naman. So, singot-singot na ano. Tatanggalin ko yung mga gulay guys kasi yung mga ano natin, yung mga dahon-dahon dumikit. Malunggay lang naman dumikit. Kakain tayo mamaya. Maglinis muna ako bago kakain. O, ayan. Ito na guys. Luto ng ating gulay. Ayan na. Ayan na siya guys. Ayan. Usok. Sarap. Yummy.